Hello, what's up mga ka-G? Kuya Jay is here. Samahan niyo ako sa aking first ever Jejemon Vlog. Ayan, tayo po ay uh, magbablog. Samahan niyo po ako sa aking daily journey. Ayan. Uh, kamusta na ba si Kuya Jay ngayon, no? Uh, tayo ngayon ay isa sa mga masisipag na Lalamove driver operator. Ayan, so samahan nyo ako na i-vlog yung aking daily journey sa aking mga biyahe, mga daily views. Ayan, yung ating mga mga gusto natin sabihin dahil likas naman tayong madaldal. Ayan, tawag nga sa atin talaga, no, madaldal yan si R J, madaldal yan. Ayan, so gamitin natin yung ating kadaldalan sa pagbablog, baka sakaling magkaroon ng kabuluhan. Ayan, ang purpose natin, no, just to inspire, syempre. At ito talaga yung gusto kong gawin at dito tayo baka ito yung baka sakali, di ba, ma-monetize din, o magkaroon din ng kahit konting additional income. Ayan, so today is November three, twenty twenty-five. Ang bilis ng araw, no? Magpapasko na naman, kakatapos lang ng undas. Ayan, so November three, twenty twenty-five. Ito ang unang araw ng biyahe natin, no? Ngayong uh, buwan na ito. Ayan, at samahan nyo ako kung ano ba yung nangyayari o nagaganap, no, sa araw-araw natin magmula umaga. Ayan, so seven in the morning, umalis na tayo sa ating bahay sa Tanza, Cavite. At uh, habang binabaybay natin yung Centennial Road going to Cavitex. Swerte naman, no? Ito pakita ko sa inyo mga ka-G. So mga ka-G, eh, bakit mga G? Mga kagulong. <laughs> Kaso may mga gumagamit na nung mga kagulong. O, so mga ka-G, no? Ayan. Ah, uh, may nakuha tayong booking kanina. So pakita ko sa inyo yung booking. Eto siya. Ayan. Meron tayong nakuha booking kanina. Ito, Angeles, Pampanga, no? From General Trias to Angeles, Pampanga. Actually, maliit lang yan. So, not bad. one thousand nine hundred forty-nine plus yung toll niyan is eight hundred five. Ayan. So, actually, hindi updated yung toll ng Kawit kasi nag-increase na ho yung Kawit, ah, yung Cavitex. So, from Kawit, Cavite to, lagay na natin Dau. Kahit Angeles exit lang naman pwede.
Ayan. So, etong ginagamit kong apps toll dot p h para makita natin kung magkano ba yung toll na kailangan bayaran ng mga client, no? Actually, uh, i-reveal ko sa inyo yung secret paano tayo kumikita dito. Ayan. So, eight hundred five plus one thousand nine hundred forty-nine, eight oh five plus one thousand nine hundred forty-nine. Ayan, two seven din yung babayaran sa atin mamaya. Isang booking pa lang yan, no, mga ka-G. Ayan, so meron tayong regular, pupuntahan natin mamaya. Uh, so ito yung first part ng aking video vlog. So wala pa tayong editor, no, kung may kakilala kayong pwedeng mag-edit ng ating mga i-video, mas maganda. At uh, meron akong ginawa before eh, na YouTube channel. Naka ano na yon, naka-register na yon sa ano, sa YouTube, sa Google Lens. Yung ano, actually yung pwede kang mag-monetize. Tagal na yon pero hindi naman ako nag-upload ng video. Pero ano na yon, uh, naka ano na ako ng mga bank details, et cetera, et cetera. So try natin kung may kakantungan itong ating journey, no. Ayan, so sa ating everyday uh, biyahe, ayan, kagaya ngayon, so from Cavite, papunta tayo ngayon ng Angeles. At meron akong isa pang uh, regular client. Actually, nakuha ko tong regular client na to. Nakapag-book sa akin na isang beses to. Tapos kinausap ko, sabi ko, sir, baka pwede na kung regular naman kayo nagpapadala sa San Fernando, Pampanga. So from Pasay to San Fernando, Pampanga, mamaya videoan din natin. Ayan, so regular sila thrice a week o tatlong beses sa isang linggo kung magpadala sila ng stocks nila. Uh, actually, ramen to eh. Ang supplier nila ng ramen, mamaya pakita ko din sa inyo. Tapos kapag medyo may equipment na tayo, pwede nating interviewin yung ramen bar. Actually, papayag yun eh. So syempre, pro promotion din nila yun. Ang hindi ko lang alam is kung franchise sila, no? Kasi kung franchise sila, tapos franchise nila yung nandun sa San Fernando, maaaring hindi ka basta-basta makakabili sa kanila unless na unless na ano na yun nga, franchisor mo sila, franchisee, merong agreement between franchisee and franchisor. So yun, pwede ka lang magkumuha sa kanila kung franchisee kanila. Ngayon kung outside or let's say walk-in, hindi ko alam eh. Actually, ito yung contact number nila. Ayan, Ramen Pro Shop. Sa Leveriza to, no? So let's see, kapag ka may hinantungan tong pagbablog-vlog natin na to, tingnan natin, uh, interviewin natin si Ramen Pro. Kung franchise sila, kasi kung franchise sila, Ang isinusuplayan lang nila, syempre, yung mga naka-franchise sa kanila. Pero kung store lang sila at sila talaga ay legit supplier ng uh, mga uh, pang-ramen, yung mga may ramen store, so mas maganda. Ano, kasi syempre, yon awareness na rin yun, tsaka ano, tulong din natin no sa mga maaring future ano natin, future anong tawag nito, subscriber natin, no, yung mga magpa-follow sa atin. So meron akong isang F B page na gagamitin at saka meron ako YouTube na gagamitin. Doon natin i-upload yung ating mga magiging video. Ayun. So ito yung booking natin ngayon, Angeles General Trias Cavite. So maliit lang yan na box, pakita ko sa inyo mga katropa. Alabas tayo. Nandito ako sa Pasay ngayon. So ito lang yung papunta ng Angeles. Ayan, maliit lang siya. Na. Nandito tayo sa Pasay ngayon. Ayan, so tingnan natin. Ang nagiging sistema ko kasi, ayan, pag syempre layo ng biyahe, di ba? Kung nakapanik na ako at maaga-aga pa naman na nakapanik ka doon sa sa taas, sa Angeles o sa San Fernando, o sa Pampanga, kung maaga-aga ka nakapanik doon at meron na makuha booking pababa, much better, pero nakakapagod yon. Pero madalas kasi, ano, doon na ako natutulog sa taas. Mamaya, ito yung first part ng video natin. Mamaya sa second part, yung habang nagde-deliver tayo sa Angeles, ay pakita natin yun yung saan ako natutulog doon sa Angeles, no? Actually, dito lang sa loob ng sasakyan natutulog. Ah, tapos, pakita ko sa inyo kung paano yung nagiging sistema. Ayan. So, syempre, kung dito ka matutulog sa loob ng sasakyan, kailangan may mga equipment ka. So, ano ba yung mga dala ko uh, pag alis ko ng Cavite? Ayan, so pakita ko sa inyo. Ayan, meron akong dalawang electric fan na ginagamit para syempre yung carbon monoxide pag natutulog sa sasakyan, nagbi-build up yan. So, kailangan meron kang fan. Actually, dati nagbubukas pa ako ng aircon pag natutulog. Pero ngayon nakadalawang fan na lang ako. Re-recharge natin mamaya. I-charge natin mamaya yan. Ayan, so may unan. Meron tayong pan dito, bag. May pantalon. Kasi minsan may mga maarting company na kailangan nakapants ka. Actually, naka-short ako ngayon. Mas may kumot tayo dyan. May unan. So, daily kit natin. Ayan, meron tayong wipes, alcohol.
Toothbrush, toothpaste, may <laughs> cotton buds pa tayo, may nail cutter. Ayan, syempre hindi mawawala Katinko. Pagka medyo suffocate na tayo dito sa sasakyan, nalalangap-langap natin. Ayan, importante ito. Panghugas ng yag balls para hindi nangangamoy-ngamoy yung pawis natin dyan. <laughs> Pati yan, dinamay pa. Ito, kortina, ay ano, kulambo ng bintana para pag nagbubukas ka ng bintana, hindi napasok yung mga langaw lamok. Ayan, at saka hindi ka masuffocate dito sa loob ng sasakyan. So, yun. Syempre, kailangan natin, malaki din ang kailangan natin puhunan. May baon tayong one five panggas. Wala na akong gas. Ayan, panggas. Ah, ayan, isa sa tatalakayin natin, magkano ba yung mostly inaabot ng gas, no? Ah, papanik ng Pampanga from Cavite. Ayan, so nagchat na yung ating suki, no, si Ramen. Ang sabi niya ay, ayan, hello sir, mga eleven po, punta na kayo sa Ramen Pro. Thanks po. May pasabay din po from Alas. Salamat. Ayan, so ayun, so dalawa na yung dala natin papanik ng Pampanga, no? Meron na tayong General Trias na nakuha kaninang booking at itong suki natin. So dalawa na yan. So pag inad mo yan, two five ang babayaran nila plus magkano nga ulit to? two seven plus two five. Yan. So meron na tayong may papanik na five two five four na gross. Siyempre, ileles mo pa dyan yung gas tsaka yung toll. So mga matitira dyan, five hundred yung toll, five hundred yung gas. Um, ayun, mga four thousand. So hindi pa tayo medyo satisfied sa four thousand lang nakita. Neto na yon guys, no? Uh, so magantay pa tayo ng isang booking. Mga alauna na siguro tayo papanik ngayong araw na to ng November three. Ayan, so antay-antay pa tayo ng booking. Baka may pumasok pa ng papanik uli ng taas. Actually, dalawa yung pumutok na nakita ko. Merong isang Manila kanina na priority to Angeles, one four. Tapos merong isang Parañaque nine hundred na regular booking. Ayan, so waiting tayo. So samahan nyo ako sa aking journey. Muli, ito si Kuya Jay. Let's G, mga kagulong. Abangan nyo ako mamaya sa Angeles. Iba-vlog din natin mamaya yung walking street kung di maulan mamaya kasi may bagyo. Ingat pala tayo mga ka-G, no? Ah, ingat tayo kasi may bagyo.
Ayun, so mamaya kung hindi naman umuulan sa Angeles, doon tayo matutulog ngayon sa Angeles. Iikot ko kayo mamaya sa Angeles sa The Walking Street. Ayan. Kita nyo doon yung mga ano, yung mga lady boy na kagaya sa mga Thailand. Ayan. Yung mga, ano bang tawag sa kanila, guest relation, mga G R O doon, o mga, yung mga walker. Hindi tayo pumapatol sa walker, nakakatakot. Puro foreigner yun nandun sa Angeles. Mamaya pakita ko sa inyo, nakakatakot. Tsaka wala sa isip natin yun, no? Mamaya ma-attempt tayo doon kasi may hawak kang mala-, may hawak kang pera. Tapos may mga babae doon sa one five, two thousand. Aalokin ka, kakatok-katok sa'yo sa Angeles. May magaganda. Pero kung i-attempt mo, nako, kawawa yung asawa kapag nahawaan ko sakali magkasakit. Mamaya isa yan sa iba-vlog natin. Okay, samahan nyo ako sa aking uh, daily journey. Uh, ito ang uh, start ng aking first ever Jejemon vlog. Walang edit-edit. Ayan, soon, malay natin kung bibigyan tayo ng pagkakataon. Ayan, thank you guys. Mamaya ulit.